Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ah, alam nyo, marami tayong mga pinagkakabalahan sa araw na ito, pero talagang humahanap ako ng paraan na makapag, uh, pahayag o makapag, uh, paabot sa inyo ng aking napakasimpleng pagninilay sa mga pagbasa araw-araw. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Biyernes, nasa ikadalawamput anim na araw na tayo sa buwan ng Hulyo, dalawang libo dalawamput apat. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo trese, versikulo labing-sais hanggang labing-siyete. Dito sinasabi ni Jesus, mapalad ang mga makakita ng kabutihan ng Panginoon. Sinabi niya, blessed are your eyes because they see, and your ears because they hear. Alam mo, nakakatuwa isipin at makita yung mga pangyayari sa ating buhay ngayon na maraming nagbibingi-bingihan at nagbulag-bulagan sa totoong kalagayan ng komunidad. Alam ko marami namang nakakita, pero parang wala lang nakakita, wala lang silang nakita. Narinig naman nila ang katotohanan, pero parang bingi lang sa kung ano ang mga nangyayari. Alam nyo, dalangin lang natin pa, sana na hindi matuluyan ang kanilang pagkabulag at hindi rin matuluyan ang kanilang pagkabingi. Bilang binyagan, marami tayong tungkulin na pwedeng tugunan natin. Tungkulin na maipadama, tungkulin na magkaroon ng panindigan sa usapin ng katotohanan. Kaya sana huwag tayong magsawa na maging totoo, huwag matakot na magkaroon ng panindigan sa kabutihan. Sana maging matapang din tayo sa kung ano ang pwede nating magawa alang-alang sa kabutihan. Hindi lang sana puro takot ang mag-iral sa ating isipan, sa ating puso. At higit sa lahat, huwag sana tayong maging bulag o magbulag-bulagan lang palagi at maging bingi, magbingi-bingihan lang palagi sa totoong pangyayari. Sa pamamagitan ng ating mga mata, sana makita natin at maipamulat sa ating isipan ang mga bagay-bagay na nangyayari sa ating komunidad upang gayon ay alam natin kung ano ang ating gawin. At sana ganun din Matugunan natin ang totoong naririnig natin, ang dangoy-ngoy ng mga kapatid nating patuloy na naghihirap dahil sa hindi patas at makatarungang ginagawa ng iilan sa atin. Sana magkaroon tayo ng panindigan. Ito yung para sa akin pinaka magandang pagnilayan natin sa araw-araw. Amen? Pagsikapan natin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming imulat ang aming mga mata at buksan ang aming mga tainga upang malaman namin ang totoong pangyayari sa aming komunidad at matugunan namin ng mabuti at tapat ang aming mga tungkulin. Amen.